Mentor Mike, ano po ba ang mga tips sa pagbuo ng strong company culture sa iyong team o negosyo?
Magandang tanong yan. Yan din yung topic namin nung Monday sa aming General Assembly. Mahilig tayo sa mnemonics. Ang mnemonics natin, or acronym is CCP. Cultural Center of the Philippines, CCP. Number one is you must have clear vision and values. Pag hindi malinaw yung vision or yung values, talagang gumugulo. Yung mga naglalaro ng dart, may nakita ba kayo na pag nag-target tayo sa dart, eh yung kahoy yung tinatarget mo sa kaliwa or yung kanan, or yung mga nasa labas? Kaya natin tinawag na cherry o bullseye, ang tinatarget natin yun nandun. Kaya mahalaga na may vision at yung vision ay klaro. So yung values, parang halimbawa, kita niyo yung values sa atin, bawal magdala ng sapatos galing labas, lalo na yung galing sa CR. Tapos ano yung values? Yung hindi tayo nagmamadali, hindi tayo kailangan manlamang para kumita, or kailangan natin kumain ng tanghali sabay-sabay. Maliliit na bagay, nagbabaon tayo. Nakikita niyo ako, nagbabaon ako ng tanghalian. Maliit o malaki ang kultura o values, nandyan yan. So, think, look, and listen. Nakikita mo yan. So, hindi, sabi ko nga, hindi tayo nagtatrabaho dahil malaking kumpanya o sikat. Nagtatrabaho tayo dahil gusto natin yung manager natin, yung boss natin. Kasi we believe we can learn from him or her. Value o may vision siya. At naniniwala tayo sa value niya at vision siya. Kasi pag hindi, medyo mararamdaman niyo yung hindi pagkakaisa. Kasi against kayo. Pero kung isang direction kayo, ang bilis niyo. Number two, C is communication. Communication and transparency. Kasi kung hindi malinaw na yung pala yung bawal o hindi, parang sa bahay natin, pag hindi malinaw na, ay okay lang pala ako na mag-computer, yung mga may magulang dyan na may anak. Kung ako yung anak at pinapayagan mo ako hanggang alas 5, tapos maliligo na ako, papasok ako, 5 a.m., hindi ko talaga titigilan yan kasi wala kang sinasabi na hanggang dyan lang. Sa amin ang cellphone, pagdating ng 10, kailangan tigil na. So alam na yun ng anak ko, si Iwin, yung lalaki, iiwan niya na yung iPad niya and everything. Yun na yun. Kasi rules namin sa bahay. Or yung aming family devotion tuwing Thursday, regardless kung nasaan kami, kailangan mag-ipon-ipon kami ng alas 7 ng gabi at magkakasama kaming pamilya. Looking forward kami kasi sobrang saya nun. Sa akin, hindi ko kailangan akong pinakamayaman, pero yung buo yung pamilya na nag-enjoy kaming nagkukwentuhan, ang saya. Kaya thank God at natutunan ko yun. Kasi hindi ako pinalaking ganun. Pinalaki kami na bahala ka sa buhay mo, mag-tong hit ka dyan, mag-41 ka. Kaya please, mahalaga na naku-communicate at mali may transparency. Number 3, Positive works environment. Pero yan, lagi natin naririnig, positive, positive, positive. Huwag niyo iasa lang yan sa mga boses. Ikaw mismo. Ikaw muna magsisimulang positibo. Hindi ka apektado ng kung ano man nangyayari sa paligid. Kailangan minsan, nosy ka lang din. Wala kang pakialam. I'll do my job because I'm not reporting to you. I'm reporting to my boss in heaven. Kay God ako nagre-report. So, ginagawa ko ng maayos. Si God nakatungo, alam niya, ginagawa ko ito ng maayos. Magre-ripple effect yon sa mga katabi mo. Ano bang ginagawa ni Mike? Bakit siya ganun? Ano bang ginagawa ni Ace? Bakit siya ganun? Ano bang ginagawa ni Renz? Bakit siya ganun? Sila na yung magtatanong. Uy, bakit hindi ka petiks? Hindi ka patama? Tara, 4:30 na, alis na tayo. Hindi ah, tatapusin ko to. Kasi ako rin naman yung tatambakan bukas. Naintindihan niyo ba ako? Alam niyo, sabi ko nga, hindi ko naman kailangan to para ma-viral o ano eh. May isang tao lang na nanonood ngayon. Tapos naisip mo na, teka, kailangan ko magbago. Yun, sa'yo pa lang kapatid, masayang masaya. Kaya, madalas ko sinasabi, sakay na kayo sa bike ni Kuya Mike. Let's all pedal to success. Hope I'm making any sense sa inyo. Salamat, sana naintindihan niyo ako. Hindi man ako ganun kagaling mag-explain, sana naintindihan niyo ako. Gusto ko lang kayo kapatid, kung yung sitwasyon niyo ko noon, baka sitwasyon mo ngayon, may tumulong lang kasi nung down na down talaga ako noon. Wala talagang gustong tumulong o baka naman nasa mali lang talaga akong lugar noon. Kaya kung ikaw ay katulad ko na naghahanap din ng direction, pala mo lang si bike ni Kuya Mike. Again, gustong-gusto kong tulungan yung mga taong gustong tulungan ang sarili niya. Thank you so much. Good morning.